Parang may balat ka.
Parang may balat ako sa puwet. Yan, marami-rami yan.
Eh, oo, ayos din.
Oy!
Yeah. <laughs> Malakas daw kumain kaya iniwan. <laughs> Basta mga kalibre, niyaya tayo ng IDOL JAPER sa adventure. Kaya abangan niyo po yung ating vlog natin kay Idol. Yan, salamat po. Hindi, magpaano tayo, mga kunya. Magpaawil tayo.
Hindi lalo na nalabit yan.
Okay. Alright. So, mga kalibre, tayo muna. Tatas ko muna ito. Walang kapulot-pulot. Hindi mo na alam kung nakuha ka, kung nahagit ang iyo.
Ay! Apo. Dapat ka sa sabitan.
Okay.
Ayun mo, kadami ang idol dito pang ano, kaskas oh.
Wala eh.
Kung ano.
Alright, so pareho nga kaya gamitin. Bumaba. Yan, magkatakas kasi yung pag lumulubog ang araw. Alright, uminali. Alright, mga kalibre. Shout out sa inyo lahat dyan. At kay Mama Glency at kay Papa Junsi. Yan, shout out po. Ingat po kayo palagi. Yan. At ako po ay first time ko po makasama sa ating IDOL JAPER Sniper. At naiwan doon yung kumpare kong Pogi, si Paragon Dogs. At saka si Mate pong Pogi. Yan. Ako po ang kapalit. At saka si Michael, Kuya Michael. Yan. Tatlo po silang naiwan.
Dito lang kami na.
Oh.
Tigala ko yung
At ako po ang napasama. Yan. Dito po kami sa Fortune Island. Yan o. Yan. Yan po kami nasa Fortune Island. At kami po muna ay sumao mga kalibre. Sumao muna kami dito. At gawa po ng mamaya po kami aarya. Mamaya ng alas 7.
Wala pa naman dito, hilala ko. Basta nga dito ko lang.
Ayan. Ang naiwan po sa bangka ay ito, si Kahaw. Tsaka si Dag Official. Yan. Yan. Tsaka yun po yung aking pamangkin, si Brian.
At si makasama po ay sa pinagpala si Parang Kabugoy at saka po yung kapatid ko si Obet. At doon naman sa Planet Sower si Kabansot. Tsaka po si Chong Luis TV. Yan, magkasama. Doon po sila sa Porto, yun, sa may tagiliran po ng Porto. Doon po sila nagtatanigi. Si Idol Japer po, kasama po ni Tubal. Sila po ay nagsisibid-sibid ng tulingan. Kanina po marami silang huli. Nakadali po ng pangulam si Tubal. Tsaka po ang aking pong kapatid si Obet. Yan. Kaya tayo po yung mga kawil muna. Ano muna tayo? Kain.
Ah, pare.
Yan na ako hingin pa eh.
Ilan lang ito eh? Ilan lang plastic ka rin?
Ito na. Ilabad di pa yan.
Ilan to?
Dapat na rin may garter.
Meron sa'yo.
Kung sa kalakihan yung pain. Mangawil muna tayo mga kalibre. Makahuli tayo ng tanigi. Yan.
Pre, huli na.
Yun!
Aba, aba naman.
Hey!
Yan. Oh.
GoPro, GoPro.
Ba, at GoPro.
Up. Up.
At nakadali po si Lobster King.
Up.
Yan, tingnan natin kung anong nakadali po siya, oh.
Okay. Uy!
Nakadali siya.
Yan, butala.
Oh. Oh.
Hindi yan.
Ba. Ba, mukhang pula po yata yun, ah.
Uy!
<laughs>
Uy, yung bato!
Napeke ka! <laughs>
<laughs> Napike!
Napeke! Mga kalibre, napeke po.
Ay!
Akala ko may huli na. Oh no.
Oh, no, no, no.
Yan. Doon tayo sa may bandang unang-unahan. Yan. Doon tayo sa unahan.
Mainit isa. Oh, ito. Sunod-sunod pala yan.
Ang joke ko. Kami, mga pala. Ano yun? Dapat is kaborosyon. May pinag-aagawan, malapit na pala tayo eh. Wala natin lang habol ng matransfer pa natin ang mga yan. <laughs>
Ikaw ah. Ikaw ah.
Hindi papalsak ang may lipat.
Ano ka magawa ng tao?
Hindi yan kawang pala.
Hindi ko yata ng lubid sa baba.
Wow, pare, taas ang lubid.
Kasi.
Kasi pare. Alay. Asi ko lubid.
Tataas mo na.
Taas mo lang ako tayo lubid.
Ito muna lubid, gawa ng aming yelo, tutunaw.
Yan.
Yan. Tayo, tapos tayo sila. Tapos tayo dito ng wang. Wala po. Ano ko ito, babaw, dahil malapit eh.
Yo, maganda banda raw, lalaki doon, banda raw konti. Bakit dito na rin yun eh.
Ano na rin yun?
Hapon lang yun, hapon na hagi.
Gabi.
Yan. Huli muna tayo.
Oras na.
4, magsaing ka na. 4, magsaing ka na.
Kaya rin para na nga, para hindi masyadong hilaw. Hindi natin yung ano.
Oh, hinihigit niya to. Abo, abo.
Uy, hindi na sila antik.
Barabal.
Sabit ata. Sabit ata sa akin.
Pero nagalaw.
May huli oh. Uy, sabit nga.
Yan.
May huli oh.
Ah!
Ay, dalawa.
Ano yun?
Tako!
Eh, parang yung yata rin may huli.
Tako! Ibis niya.
Ay, hindi.
Iya, ano yan? Sige, pakalsin niya.
Yo, Brian, pareho.
Parang gusto nga ata rin may huli rin.
Iyo kami huli Wesley.
Oo. Hindi nga pare.
Porto ko!
Oo. Sabi ko lang.
Bisin mo na.
Yo, masarap pa ano, pasabahura mo rin.
Tatay, nagano.
Sabi, kaso mula, hindi na tayo makapagdalipit.
Alright. Hindi pa tayo nahihigit, kaya
Pakiramdam ko ba? Ang ganit.
Tayo makapagkape. Yan, kape, isang init.
ako tayo ng termos na. Wala ba termos?
Kalimutan niya kay Dulce. Sila sinabi ko na kay Kabansot.
Saan ba termos? Ay, ang termos pala natin saan?
Diba, binasag ni Kamuning. Si Kaho naman, pagkakalayo pa ng lagay ng ilaw. Ay, may ilawan yan doon.
Pare, eh.
Alright.
May mga tiga-palitigin nga, oh. Ayun, oh. Panigi, oh. Palitigi. Palitigi po lang ang nakakalaot. Mga tiga-palitigi lang po nakakalaot, tsaka
Tipuan.
Sila tugloy para sa walos tuloy niya.
Ipuan.
<laughs> Teka, ba't nauwi agad kayo?
Ewo.
Wala, ayaw na namin. <laughs> Ako sabi niya, ubos yan.
Oo.
<laughs> Nako, ako uwi na mga hapon na.
At tsaka sa taga San Diego, hindi titigilan yan.
Namurahan mahal-mahal dito.
130.
Bibili pala naman eh. Makasambung kayo diwan ko eh.
Ayoko. Oh, ako nga lang, kung ako lang kanina eh, pero kung kanina eh, wala ko. Kung pumayag lang si Ibo na alis kami ngayon, kanina, umaga, ay, sabay ako.
Hindi ka sana nakasama din eh.
Hindi. At akin po itong kinadulo, ano? Mamaya na rin hapon, siya ako. Kasama naman ako din eh.
Nangingitang na rin yun eh.
Oo, si Kwan, si Fernando. Nagawa na kanya kita ngayon, malapit na matapos.
Sino si Do?
Si Dom magkasama, tsaka si Imo. Meron sila alis sa hapon, niyakan nga ako. <clears throat> Tayo! Eh, ako, hindi na makakasama.
Walang kasing eh.
Kasama na ako din eh.
Hindi pa lang naglahat Hindi sa taas.
Hindi dapat may ganun. Ba't sa'yo sumapi sa akin hindi?
Yan nga.
Hindi akong katabi.
Naiwan ko pa nga yung cellphone eh. Dave, aya, kasi aya, hinigit yan kay Brian. Eh, itinakbo, kaya napas ko sa'yo. Napa ko sa'yo, napagaya ko.
Kamay.
Ay, malakas yan ito ko eh.
Kaya pala biglang gani.
Oo.
Ramdam mo sa akin, ramdam ko yung higay.
Siyempre, eh, kung nadala ng iyo eh.
Dala eh.
Oo. Pa rin tayo nakikigit, mga kalibre. Ha?
Di pala ang tuko din eh.
Oh yeah.
Walang kaya pa mabagal ito pa malayo magalong doon. Katulong pa na isa ni pabalik-balik ko. Ay, pulang mata ang lawit.
Mamatay. Ay, ay, ay.
Sabit siya. Ay, dito sa oh. Tanggal. Tanggal, tanggal. Wala na. Babit lang yan. Okay.
Oh, puri na.
Baka nalulusutan, hindi daw.
Ano luluksuhan niya?
Baka nalulusot, kaya pala ang hapit ng mga bangkay, oh. Oh. <laughs> Agay-dagay pa mga kalibre. Sumabit na naman. <laughs>
Kaya tinatas ko eh.
Bago ang ating bato kalili. <laughs> Alright.
Yo. Yo.
Ano? Isa.
Sarap talaga mga huli sa gabi.
Oo, sa gabi.
Bilang sumatay po na lang huli.
Basta mga mundig.
Bitilyo.
Ang kapino na rin kasi nga rin.
Basta mga mundig ang dali.
Parang kapino na rin sa kwarta.
Ay mo naman sumabit oh, hindi nalagaw.
Alay.
Oh.
Eh, bagas pa naman ang iyo. Sa kamay. Alright, maghugas muna tayo ng plato.
Linisin, linisin.
Papaiwan niya, alangan dito ang ano, ano ang kasama din yan.
Hindi, hindi. Kaya, dito na lang din ako kung kuwan.
Lalagyan ng mga kaya, wala yung palutang. <laughs>
Dito sa taas.
Sa dami na nangyayari din eh.
Ah, dini. Dini. Dini yan. Mahulog.
Hindi lang ang gusto.
Hugas muna tayo ng plato.
Ay, mamaya pala pagkulo, lalagyan ko ng itlog. Ah, tulingan na naman. Eh, pasit kanto naman.
Baka uwi ko ni.
Pasit kanto lang, mamaya-maya pag mga dating na sila.
Yan, hugas muna tayo.
Baka sa idol.
Wala yung naka-assign dito. Wala yung kumpare kong pogi.
Impex ka muna, impex.
Ano na-fix man. Tayo ipinalit.
Sabihin mo, lakas kumain.
Ha?
Sabihin mo, lakas kumain.
Malakas daw kumain kaya iniwan. <laughs> Kinulang daw yung isang kamang dala. Huwag kayo magagalit sa akin mga viewers ni Matepo tsaka ni ko na, ni pare ko Docs. Hindi halata naman talaga sa tiyan eh. Pwede na!
Ano ba na hugasan?
Ay, wala naman ang plato natin. <laughs>
Nahulog pa yung isa.
Hinulog pa ni Kabugoy.
Yan. Oh. Hindi tayo naghuhugas sa bahay ng plato. Dito tayo maghuhugas. Sa bangka ni Idol.
Meron doon. Di ba yung ano, Joy? May Joy dyan.
May ko ba dyan?
Oo, yun doon.
Pwede akong Joy ko.
Sa cooler, sa cooler.
Isang ulit. Bigyan. Mga baso at hugasan. Ano ba ang Joy?
Oh, ito pala eh, oh.
Hindi ni. Ang hugasan niya. Laban ko yan, Joy dyan.
Ay, sabi ni Kabugoy yun, hindi.
Joy?
Diyan. Tinago dyan ni ano, kabugoy eh.
Aba.
Wala.
Ano na rin? Suka pala rin. Wala. Walang Joy mga kalibre. Ano bang Brian Joy? Walang Joy.
Kinukuha ko na kanina. Ako na magtatago.
Yan. Una, init. Hugasan natin ang mga plato para mamaya. Kakain tayo. Hindi ba hindi, pwede ni. Hindi ko din. Hindi. Tama-tama pala rin kung rin. Pansagyok na rin.
Dalawa nga yan, nalaglag na isa.
Oo. Dapat talaga rin may tali. Kasi nga, pagkakuhan, kasi mo natin ng plato. Kasi pag hindi natin hugasan ito, germs. Alright. Ito mga kalibre, hindi tayo nalulula. Sanay tayo din sa mga bang sa laot. Hindi tayo nalulula, nako, hindi tayo maaari.
Ah.
Susunod.
Ah, madami. Walang tubig yan.
Para naman walang mawala naman yung dulas.
Mamaya, bago din tayo matulog, bago tayo Maria, hugasan na rin ang plato. Hindi nga.
Uminit na naman. Wala na hangin.
Yan.
Baka pagbalik kong humingi to ng tubig ay, kaya baka may tinapay ka dyan.
Eh.
Alright, para mawala-wala ang dulas. Parang bago ang kuha nga yung motor na yun eh, oh. Yung motor ni na Margis. Kulay ko ni. Nakakuha ni Rutes. Now. Biro mo eh, pupunta mo kayo kay Kanuto.
Magbabago naman.
Baka nga bagong kuha yun, oh.
Kasyon.
Hindi, walang problema sa ako eh, sa hulugan yun eh. May, baka nga, kulay ko ni. Kulay asol. Na, baka nga, titisting yun.
Ano ko?
Para matakbo-takbo maili ang kuha. Ganda eh.
Sama ng isang hindi ang sabi.
Alright.
Kailangan peso, bibigyan na.
Yan.
Siguro sa mga ganun.
At mamaya eh, hindi naman malagkit ang ating pagkain.
Ito ako din. Alam ko sa US niya.
Lamis sa tuyo nga, nakalimutan.
Oo.
Dami huli mga tulingan, hindi pa nauwi eh.
Oo. Isupit nga, pero kanina nga. Ang kapatid ko, oh. Sa gitna ang yun. Oo. 3 kilo na ganun huli.
Maganda ang huli ng kayubit ng
Oo, kanina. Ako yung tagal-tagal pa dun eh.
lalaki.
Lalaki nga.
Malagkit naman.
Kaya pa yan. Oh, di ba natatawa sa bukas ang kasambon eh.
Right. Parang wala-wala yung sebo.
Sabi ko, hindi tayo nangawil eh.
Yan.
Madami tayong...
Oh.
Wala ka dyan kami naligo eh. Yan, dyan. Dyan, kasama kami tita. Hindi naligo. Di pinasok ang bangka bago namin nilabas ang bangka. Oh. Anong beses mo ang bangka? Is tumao.
Tubig to.
Kalalim nga pala ng buhay. Lalim ng buhay yan. Kalalim.
Linaw ng tubig. Ang linaw.
Hindi na kayo nagbabalaw. Naligo. <laughs> Para pala kayo maglalamong.
Idol. Wala ko na, para maganda. Magpahulay tayo lahat ng kulay dilaw. <laughs>
Ikaw, mga tigawawan, hapon siya.
Ha? Oh yes. Hapon na mga yan. Punta pa kay Boss Pablo. Hapon na. Baka nga ikukin yung motor.
Sa Wawa. Balik.
Eh, Boss Pablo, hindi wala.
Sa Natipuan.
Maaaring sa Wawa ngayon. Nagkarga ng gasolina eh. Hapon na eh. Hapon na rin punta kay Boss Pablo. Ay, baka pinapunta ni parang Julius. Baka pinapunta mo ngayon.
Inyo.
Wala, hindi. Dapat lang suya. Mapaawin ko.
Yan.
Pulo ng suya ko dyan eh. Ano po ng suya ko?
Okay, tatay, ano, naiaangat ang suya.
Hindi ko ang pag naiangat ang suya.
Yan, libre. Patakbo na tayo.
Ano? Wala pag-aakit ang suya.
Yan.
Mga gamit tayo.
Pagdating ng ating Idol Japer, ay malinis na ang ating kakainan. Hindi na maligere. Baka mahulog pa. Hindi mo na itaw.
Kain.
Ito na kulo. Yan. Alright. Na. Oh. Ayan na lang mga kalibre. Alright, tingnan natin may huli. Ang si parang Kapugoy. Ang utol ko, si Obet. Tingnan natin. Wala kasing huli mga kalibre si Kone, si Chong Luis. Ang kasama niya si Kapansot. Tingnan natin. Kung may huli. Yan, kung may huli sila. Anong balita? Marami bang huli? Lakas ng salida.
Pahagis na naman ano.
Eh.
Yan. <laughs> Oh. Yan ang tali, dini. Patali natin, una. Bago ilahin. Dami pa. Yan, dami. Marami klase kayo, no? Alright. Ba, mukhang maraming huli ah. Tingnan natin.
Wow. Tampirit.
Oh.
Sila, marami ulit.
Sa barko, King. Dito na sa laot. Ang barko.
Ilang piraso? Yan. Luluto sila ng ulam. Yan. Oh. Dahan ka lang, parang kabugoy. Baka mahulog ka. Ito sa kabil itong bimbang. Nandyan na lahat. Yan, huli oh. Ba, ba oh. Oh, may 3 kilo yan.
Pandagdag, pandagdag.
Oo nga. Oh, oh, pakabugoy, paghulog.
Alright. Ah, ang bango na pinirito.
Sa cooler. Yes. Ito, huli nila. Ilagay natin sa cooler. Ba.
Lagay as cooler.
Lalaki ng ba? Oh.
Bakit itong patong mo raw sa timbangan?
At, ano ba timbangan?
Kung ilang kilo? Ha?
Oh. Para sa timbangan.
Ha?
Parang marami pa kanina. <laughs>
Ha? Ayan o.
Parang marami pa kanina, pare.
Kaya nga, marami-marami pa.
Pag kanina, nasubig lang. Parang may balat ka.
Parang may balat ako sa puwet. Ayan, marami-rami niya.
Eh, oo, ayos din. Oo.
Yo.
Oo. Ano ba, kikilaw, pare, kikilaw?
Sige.
Pare, kikilaw yan?
Yo, diretso.
Ang ano eh.
Kikilaw? Oh, ba.
Oh.
Oh, bukas pa ng umaga, ha?
Bukas pa ng umaga, marami pa.
Ba, ano, dadagdagan pa yan.
Yeah.
Ba.
Yes, baby.
Oo.
May dalawa.
Ha?
Nandito na, dalawa.
Dalawa.
Tariki.
Ganigi.
Ba, oo, may huli sila pare, dalawa. Gusto mo cooler? Gusto mo?
Dalawa.
Oh.
Eh, dalawa daw?
Oh, ito, oh, pare. Isang asugol.
Hindi nga.
Saka sa tanigi. Baka may 5 kilo tanigi.
Painom muna ako ng tubig. Marami mga lamig-lamig yan.
Ayan.
Mamaya na lang, mamaya na buksan.
Yan, mamaya na buksan.
Ay!
Sekreto.
Surprise.
Dalawa suka.
Dalawa suka. <laughs>
Dalawa suka doon.
Ano muna tayo ng tubig.
At ating ilalagay mo din, mamaya eh, hinihintay natin ang ating idol. Yan ating idol natin. Medyo malayo pa. Hindi mo natin pa. Yan.